Buwan at Capricorn. Malalim ang pakiramdam ng mga katutubo ng Capricorn Moon, ngunit ang katutubong may buwan sa sign na ito, na pinamumunuan ni Saturn, ay gagawa upang kontrolin ang kanilang mga emosyon. Maaaring maramdaman mo ang pangangailangang patunayan ang iyong sarili upang magtagumpay. Ang katutubong ito ay maaaring maging mahirap sa kanyang sarili. Iwasan ang pagiging mapanuri sa kanya dahil maaari niyang i-internalize ang mga mensahe ng pagkondena. Ang isang hangin ng personal at dignidad ay maaaring magtakpan ng tunay o naisip na mga sugat. Siya ay pinakamasaya sa isang structured na kapaligiran. Ang ina ay maaaring perceived bilang ambisyoso, isang mahusay na manager, isang bato. Kung nababalisa, ang ina ay maaaring ituring na malamig, masyadong mahigpit, o otoritarian sa ilang paraan.
Kailangan mo ba ng kalinawan sa kung ano ang nangyayari sa iyong kumpanya? Opposition, sinusubukang lumikha ng pagbabago sa negosyo at hindi alam kung paano. Makakakuha ka ba ng propesyonal na pagkilala na iyong inaasahan? Ang mga psychic sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful para matulungan kang mapakinabangan ang iyong mga paparating na pagkakataon at potensyal. Ang lahat ng mga psychico ay sinusuri bago matanggap. Magkakaroon ka ng isang tagapayo na tanging ang pinakamahusay. Sulitin ang oras sa pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas oras at pagsisikap. Magsisimula na ang kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-87 o bisitahin sa absolutelypsychic.com.